Tinapos na ng prosekusyon ang paglalatag ng mga ebidensiya at paghaharap ng mga testigo laban kay Chief Justice Renato Corona. Ito'y matapos nilang i-withdraw ang lima sa walong articles of impeachment laban sa punong mahistrado. May live report mula sa Senado, si Maeanne Los Baños. Mean.
Cheryl, tatlong articles of impeachment nga lang ang napanindigan ng prosekusyon habang inilaglag na nila ang lima pang ibang reklamo. dalawampu't limang testigo at mahigit tatlong daang documentary evidence, nagdesisyon ng prosekusyon na itigil na ang pagpipresenta ng mga witness at ebidensiya. Sa nakalipas na dalawampu't limang araw ng impeachment trial, inilaban ng House Prosecutors ang Article two o non-disclosure ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Chief Justice Corona. Article kawalan umano ng kredibilidad at independence ng punong mahistrado. Article seven, ang umano'y irregularidad sa pag-issue ng T R O sa travel ban ni dating Pangulong Arroyo. Ayon kay Lead Prosecutor Niel Tupas, kumpiyansa ang kanilang kampo na sapat na ang mga ito para mapatalsik punong mahistrado. Bumabangko sa betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution ang tatlong artikulo. Inilaglag naman ng prosekusyon ng Article one o ang reklamo sa pagiging midnight appointee ni Corona. Article four, ang issuance ng status quo ante order sa impeachment proceedings ng Kamara kay dating Ombudsman Gutierrez. Article five o ang pagbabago-bagong desisyon ni Corona sa ilang kaso. Article six o ang ng ethics para mapawalang sala umano si Justice Del Castillo sa plagiarism case at Article eight o ang paggamit ng Judicial Development Fund. Hirit pa ng prosekusyon, mas maganda pa rin sana kung naka ang ilang empleyado ng Korte Suprema, pa- partikular si Associate Justice Maria Lourdes Sereno. Pero naging malabo ito dahil sa bagong desisyon na inilabas ng Supreme Court na nagsasabing di maaring pumunta si Sereno sa impeachment court nang walang pahintulot ng S C na i-waive ang judicial privilege. Dahil dyan, tumayo si Senator Kiko Pangilinan at sinabing tila natatapakan ang otoridad ng impeachment court na dinggin ang impeachment case ni Corona. Pero ayon kay Enrile, dapat igalang ang internal rules ng S C. Narito ang bahagi ng pagdinig kanina.
Unless we assert the primacy and supremacy of the impeachment court
Developments Supreme Court, as well as the confirmation.
Impeding us from continuing with the trial and uh, decision.
in impeachment proceedings, Mister President, we are we might find ourselves in a joint venture or joint undertaking with the Supreme Court.
No, they're not impeding us from continuing with the trial and uh, decision on this case. We can decide this case even without those witnesses coming from the Supreme Court.
Cheryl, alam mo, kumpiyansa ang depensa na kaya nilang sagutin ang lahat ng reklamo na inihain ng prosekusyon laban kay Chief Justice Renato Corona. Pero ang tingin nila, tatlong linggo hanggang isang buwan ang kakailanganin nila para maibigay nila lahat ng ebidensiya. Pero tandaan natin, three weeks from now, March twenty-three, magbe-break na ang Senado. So titignan natin kung kaya nilang abutin yung deadline na yan. Dahil kung hindi, ibig sabihin sa pagbabalik ng Senado sa May seven, may Corona impeachment trial pa rin tayong aabangan.